Gusto ko sanang ibahagi sa inyo ang naging kakaibang karanasan ko sa Intramuros noong January twenty-six, two thousand twenty, Sabado. Hindi naman ito ganap na nakakatakot, pero masasabi kong medyo kakaiba at nakakatindig balahibo. Ganito ang nangyari. Mag-aalas sais ng gabi nang dumating kami sa Fort Santiago. Kasama ko ang mga kaibigan ko, anim na babae kasama na ako, at ang isa kong lalaking kasintahan, kaya pito kaming lahat. Gaya ng karaniwang kabataan na naglilibot. Maingay at tawa kami ng tawa kapag magkakasama. Ang plano namin ay puntahan ang Rizal Shrine na nasa loob ng Fort Santiago, pero sarado na ito dahil hanggang alas singko lang ang oras ng pagsasara. Pagkaraan, biglang umambon pero mahina lang kaya naghintay muna kami ng konti para magpatila. Matapos nun, nilibot na lang namin ang buong Fort Santiago. Pagdating namin sa Rajah Sulayman Theater, halatang kapanahunan pa ni Gat Jose Rizal ito na buo. Yung mga ilaw sa gilid na lang ang nagbibigay liwanag dahil gabi na. E di ayun, ang mga kaibigan ko, picture dito, picture doon. Sa tingin ko, halos sampung minuto na kaming kumukuha ng litrato hanggang napagdesisyonan naming lumipat sa ibang lugar. Since ako lang ang taga-picture ng time na yon, nauna na akong lumabas ng lumang teatro, kasama ang boyfriend ko. Habang naglalakad kami palabas, napagpasyahan kong buksan ang phone ko para tingnan yung mga kuha kong litrato. Habang tinitingnan namin ng boyfriend ko ang phone, biglang may mabilis na dumaan sa harap ko papasok ng teatro. Kahit na mabilis yun, sigurado akong kulay puti ito at walang anyo. Kaya napaisip ako, ano yun? Parang may dumaan. Ang mas nakakagulat ay nang isa kong kaibigan na nasa likod ko ay nagsabi, nakita ko rin. At ayun na, nagtaasan lahat ng balahibo ko. Ayaw ng kaibigan ko na pag-usapan yung nakita namin sa teatro. Kaya napagkasunduan namin na pag-usapan na lang ito pagdating namin sa Luneta Park. Pagdating namin sa Luneta Park, napag-usapan namin yung nakita namin sa teatro at sinabi namin ito sa iba naming mga kaibigan. Pero ang kaibigan ko na nagsabing nakita rin niya, sinabihan lang sila na lamok lang daw yun. Paano magiging lamok ang ganoong kalaking anino? Hindi ko rin naman gustong takutin ang mga kaibigan ko kaya pumayag na lang ako na baka nga lamok lang yun na nailawan ng phone ko. Pero hindi na iyon nawala sa isip ko hanggang ngayon. Ang tanong ko, paano nasabi ng kaibigan ko na lamok lang iyon gayong nasa likod ko siya? Posible bang nakita rin niya ang lamok na dumaan sa harap ko habang ang boyfriend ko ay hindi man lang ito napansin? Pagkatapos noon, umuwi kami at sobrang pagod na pagod ako. Kinabukasan, ako lang sa aming lahat ang nagkasakit. Pero mabuti naman at gumaling na ako ngayon.
Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.